Ayun, magandang araw sa ating mga kapinta, no? Ito nga palang ginagamit natin ngayong araw ay patching compound. Then nilawan natin ng flat latex. Ito yung pinang-i-spot natin sa labas, ini sa finish wall. At yun lang kapinta, konting kaalaman laang, tingnan nyo. Ito ang dinadali natin sa mga malalalim para si malagyan ng laman, pumantay. At yun lang, konting kaalaman. Shout out lahat sa followers. Edit ko na lang yun. Ah, yung mga kapinta, titingnan natin na rin kasama natin kung anong dinadali. Are, ako may tanong sa iyo. Pag rin nasagot mo eh, ako nang bahala sa merienda mo ngayong araw. Ano yung pinang, anong pinang-i-spot mo?
Ano pare? Pancing pan pare, may halong flat latex. May kulay.
Yun. Yun, nadali. Yan ang ginagamit natin mga kapinta ngayong araw, ano. Yung pinang, ginagamit natin pang spot sa ating sa labas. Ika nga isubok natin makalidad. Patching compound na may hinaluan ng flat latex. At ito nga pala ang ating isa sa kasama, nag-i-spot, katulong natin sa labas. At yun lang, konting kaalaman mga kapinta.